So, may tanong na naman tayo dito at ang sabi, "Attorney, tanong ko lang po, kung ang babaeng kasal ay nagpakasal sa ibang bansa at nagkaanak na din po, ano po ba ang pwedeng ikaso at ano po ang dapat gawin?" Tara, pag-usapan natin. So, isa-isahin natin i-discuss ito kasi may dalawang senaryo at may dalawang issues na involved. Unahin natin ang senaryo kung saan ang isang babaeng kasal sa Pilipinas ay nagkaroon ng anak sa ibang lalaki doon sa ibang bansa. Ayon sa ating Revised Penal Code, ang adultery ay maaaring makomit ng isang married woman na nakisiping sa isang lalaki na hindi naman niya asawa at sa lalaking yon na nakisiping sa kanya knowing na yung babaeng yon ay married na. Sa instant case, parehas na pwede makasuhan yung married woman at yung lalaki niya dahil naturally, hindi naman sila magkakaanak kung hindi sila nagsiping. So ngayon, pumunta naman tayo doon sa pangalawang senaryo. Paano kapag kinasal silang dalawa sa ibang bansa while si babae ay may subsisting marriage pa dito sa Pilipinas? Valid nga ba yung marriage? Under the Family Code, void o walang bisa ang bigamous marriage. Ang bigamy ay ang pagpapakasal muli ng isang spouse habang hindi pa na-dissolve ang former marriage o kaya naman hindi pa naidedeklara ng korte na presumptively dead ang absent spouse. Ito ay may parusang prision mayor o pagkakakulong ng six years and one day hanggang twelve years. Kung ang adulterous acts at bigamous marriage ay nakomit dito sa Pilipinas, ang mga taong nag-commit at involved dito ay maaaring makasuhan, ma-prosecute at makulong. Kaso, sa tanong ng ating follower, ang mga acts na gusto nilang maging subject sa complaint ay hindi naman nakomit dito sa Pilipinas, bagkus nakomit ito doon sa ibang bansa. Tandaan natin na as a general rule, ang criminal law o ang penal law natin ay maaari lamang ma-enforce within our territory. Meron tayong tinatawag na principle of extraterritoriality, pero hindi ito applicable sa instant case. Kaya naman, while it is true na adulterous at bigamous ang mga acts na gustong i-complaint sa instant case, hindi ito magpo-prosper dahil hindi naman ito nakomit dito sa Pilipinas. O siya, ito si Attorney Ian na nagsasabi sa inyong alamin natin ang batas at mamuhay tayo sa mundo ng hindi marahas. Hanggang sa muli!